Ngayong araw ay day off ko na naman at sasamahan nga pala natin si Bebe Love pumunta ng ospital para magpa-check up, kao kababale. Sumasakit daw kasi yung kanang bahagi ng tiyan niya doon sa may appendix, kaya lang nung tinanong ko kung nagwo-worse ba yung sakit, sabi niya hindi naman, kaya ang alam ko hindi talaga yung appendix.
Standing.
Pagdating nga ng bus na sasakyan namin papunta ng ospital ay sumakay na rin kami kaagad para maaga kami makarating. Sa pagsakay nga namin ng bus, kao kababale, ay meron ditong bagets na napapatingin sa atin at naaaliw yata kasi nakikita din niya yung sarili niya sa camera natin. At sa sobrang libang nga niya ay lumagpas pa siya ng isang kanto. Nung lumagpas nga yung bagets, kao kababale, ay napangiti na lang siya. At hindi ko na nga pala na video kasi ganito na yung sitwasyon namin sa loob ng bus. Kada bus stop kasi, kao kababale, ay mayroong sumasakay na pasahero kaya pinapasakay yun ni manong driver kasi mga papasok pa yun ng trabaho at yung iba naman ay pupunta din na ospital. Makalipas nga ang ilang minutong biyahe namin ni Bebe Love, nakarating din kami dito sa ospital kung saan siya magpapa-check up at biniro ko pa nga siya.
Papacheck up siya ng baby fats.
Pagdating nga namin dito sa ospital, kao kababalay, pumasok na rin kami kaagad at hindi na rin ako masyadong nag-video para iwas issue din tayo. Dumiretso na nga lang pala kami sa counter para magbayad at kumuha ng number kung saang room magpapa-check up si Bebe Love. Pagtapos naman ng check up ni Bebe Love na kung saan na hindi ko naman na-video, kao kababali, ay pinapabalik siya next week. Kaya lang sabi namin ay meron na kaming mga pasok. Dahil nga may pasok kami para si Bebe Love next week ay nireschedule siya ng doktor ngayong hapon ng 3 PM. Kaya halos 5 oras din kami nagantay dito sa ospital para dun sa ultrasound ni Bebe Love. Makalipas nga ang halos 5 oras sa aming pag-aantay ni Bebe Love ay nakaakyat din kami dito sa may ultrasound area nila. At nagantay nga lang kami ng ilang minuto para matawag yung number ni Bebe Love para sa ultrasound niya. Pagkatapos naman ng check-up ni Bebe Love ay nagbiyahe na kami pauwi sa kanila. Pagdating nga namin dito kila Bebe Love sa may Shulin ay naisipan namin kumain ng shabu-shabu kasi malamig na dito sa Taiwan. At talaga namang masarap humigop ng mainit-init na sabaw. Pagtapos nga namin kumain ni Bebe Love ay nagsiuwi na rin kami kasi may mga pasok pa kami kinabukasan. Pagkasakay ko nga ng train, kao kababali, ay nag-group call naman kami nila Bebe Love at ng anak naming si Bebe Talia. Yun lang, lako salamat!